Hello guys! Nandito kami sa jeep. Sa unahan kami ng jeep nakasakay guys. Ayan. Say hi guys. Welcome to the vlog. Pauwi na kami. Ayan ang nabigay ni Ken. Ang toys niya.
Dito ka dyan, dito ka.
Tanay, tanay, tanay! Biyaheng tanay dito guys.
Sabi mo, papalit nga. No! Palit, palit. Ay, meron pa.
Okay lang. Ganyan ka lang. What's up guys? Welcome back to my channel. Nandito kami ngayon sa S M guys. Shopping and shopping. Window shopping. Ken, window shopping tayo. Ken, smile. Smile. Selfie muna ako dito ka. One, two, three. One, two, smile. Guys, nandito kami sa S M Taytay. Here we go, S M City. Ayan guys, ang dami-daming tao. Ken, halika dito Ken. Tingnan mo yung anak ko. Maron! Dito ah, halika dito, kapipicturean kita. Maron! Ken! Ayan guys, ang dami-daming tao guys. Look. Ito ang S M City, Taytay. As usual, ang daming tao dito guys sa S M. So ayan guys, nandito ako sa pinakang nakikita nyo guys dyan. Nasa taas kasi ako, na parang overpass ang dating, connecting. So nasa baba yung mga pampublikong pasahero. Nakita nyo yan dyan guys, ang aming S M. Welcome to Philippines. Ang ganda ng view. Siyempre, ang ganda ng lugar ng Pilipinas. Ayan, selfie, selfie. Ayan guys. Mano, let's go!
Tambay ako.
Ano kang tatambay ka dyan? Bawal tumambay dyan.
Ayan guys, pauwi na kami. Ang daming tao kasi mag-aalas singko na ng hapon. Hindi kami pwedeng magpagabi kasi sa labas traffic, ang hirap sumakay. So ayan, o, makikita nyo guys. Mga pampasaherong jeep, dyan kami sasakay sa baba. So pauwi na po kami. And syempre guys, pag lumalabas kami, nagmamas pa rin kami. Lean, di ba doon tayo sasakay pabalik? O, di dapat doon tayo sa hagdan sa kabila. Kasi dito tayo sasakay, eh, pabalik na ng tikling. Ayan guys, pauwi na kami. Gahanap na naman kami ng sasakyan. Di ata pwede dito.
Doon na lang, doon na lang. Baba na lang tayo doon.
Saan?
So, ano ba ito?
So, balik kami ulit guys. Ang sakit na rin ang paa ko paggagala. Ayan, ang nabangabili namin. Ayan guys, ang daming tao. Parang, kasi pag nag-start na ang bear, dami na talaga ang tao. Ayan, mga shop nila. Ha?
Bitang inumin.
Tara na, saan ba tayo bababa?
Bitang inumin muna.
Ano yung elevator? Nasira? Hindi. Nag-stop siya.
Inumin.
Ayan.
Ice cream, ma! Ice cream! Ice cream! Ice cream! Ice cream po, Mama.
Ito na lang tayo drinks.
Please.
Ito na lang, oh.
Ito na lang. Huwag na ice cream. Naupo ko na nga eh.
ninety-nine medium.
Ito na lang.
Ito na lang, kaya fruit juice.
Ano tong, ano tong?
Fresh juice. Magkano yung dito, miss?
seventy-nine, oh.
Ma, tingnan mo din.
Ito, buko.
Watermelon. Mag, asan, ano pang flavor? Ito na lang.
O, saka ito, ano to?
Ay, no.
Ano yung watermelon?
Akin to.
O, ito, dalawa. Kaya na yung sa atin, ito na yung sa atin, mango.
Watermelon na lang din kayo.
Ano yung sa'yo?
Gusto nga daw niya ganito din. Kaya nga kami.
Kung ice cream gusto ko.
Hmm.
Ito na lang. Ay, ano tong isa?
Coconut. Ito buko. Buko juice na to. Apple. Ha?